Nagre-record na?
Opo. <laughs>
Okay. So magandang uh, hapon po sa inyo lahat. Ito po si Pastor Roland Perez ang uh, bumabati sa inyo. Isa po akong preacher, isang evangelist. nineteen seventy-two nung ako po ay born again at nagsimula akong uh, mangaral. Ang aking pong uh, mensahe ngayong araw na ito ay bilang babala sa inyo lahat tungkol po sa mga asong ulol na nangangaral ng puro kasinungalingan. Ang numero unong po natin tatalakayin si Apollo Lucifer Quiboloy. Ang demonyo pong ito na nagsasabing siya daw ang uh, appointed son of God. Napakarami pong naloloko ng uh, taong ito.
Sa laptop ko yan nila.
Isa po itong ah, kabalbalan, kalokohan, yung mga pinagtuturo niya.
Ito rin po.
Kayong mga napaniwala ng kultong ito, kung di nyo iiwanan, lalayuan ang uh, asong ulol na ito, ay siguradong maiimpyerno kayo. Ang taong ito ang numero unong ginagamit ng demonyo para maraming masunog na kaluluwa sa impyerno. Binigyan siya ng kota ng demonyo ng kanyang tatay ng anim na milyon. At malapit na po niyang makumpleto ang kotang yon. Milyon na ang nasa impyerno ngayon dahil sa pagkikinig at paniniwala sa kultong ito. At marami pa, milyon pa ang uh, papunta. Ano po ba ang sinasabi ko? Ang tao pong ito ay puro kalokohan, kabalbalan ng kanyang mga pinaggagawa. Napakaliwanag po na sinasabi sa Biblia, John fourteen six. Ano po nakalagay doon? Sinabi Kristo mis, mismo ng Panginoong Yesus, sabi niya, ako ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang nakakaparoon sa langit kundi dadaan sa akin. Yan po ang maliwanag na sinabi ng Panginoong Yesus. At nandito ang demonyong ito, sasabihin niya, siya daw ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Ito po yung maliwanag na pamumusong, maliwanag po na ito na pagyura sa salita ng Diyos. At uh, ang headquarter po ng demonyong ito ay nasa Davao. Na sinasabi niya ng New Jerusalem ay nasa Davao na daw. Kalokohan po ito. Isang kaibangan, isang kabalbalan. At sinasabi pa niya ng ang Garden of Eden daw ay na-restored na dun sa uh, Kitbog. Mga kababayan ko, ito po ang katotohanan na nagdudumilap. Isa lamang ang tagapagligtas, walang iba kundi ang Panginoong Yesu Kristo. Siya na namatay sa krus, siya na nagbayad ng ating mga kasalanan. Kaya po ang ginagawa ng taong ito, sinasabi niya, hindi raw pwede makumpleto ang, ang kaligtasan kung wala, kundi may papanganak ang demonyong ito.
Kayo na pong humatol. Kung paniniwalaan nyo ang taong ito, sigurado may impyerno kayo. Kung tatanggapin nyo ang mga turo ng taong ito, sigurado may impyerno kayo. Binibigyan ko po kayo ng, ng babala bilang isang preacher, bilang isang mangangaral. Nandito po ang katotohanan, nagdudumila. Ang taong ito ay appointed son of Satan. Siya po ang spokesman, siya ang conduit, siya ang tirahan ng lahat ng mga demonyo sa, sa mundong ito. Meron siyang Gentile setting, meron siyang Jewish setting. Anong klaseng kabalbalan ito? Apollo Quiboloy, kung nakikinig ka, ikaw, puro demonyo ng katawan mo. Mula talampakan hanggang bumbunan, nakatira ang mga demonyo sa iyo. Lahat ng mga kaluluwang mapaniwala mo at mapapaniwala mo pa, na brainwash mo at may brainwash mo pa, lahat ng yan ay pananagutan mo sa Diyos. Sisingilin ng Diyos ang kanilang mga dugo sa iyong kamay. Kaya hanggat may panahon pa, hanggat may oras pa, hanggat may meron pang pagkakataon, huwag na huwag kayong makikinig, huwag na huwag kayong maniniwala sa kultong ito. At kayo mga na-brainwash at napaniwala ng taong ito, hanggat may panahon pa, umalis na kayo, iwanan niyo ang kultong ito dahil sigurado magsasama-sama kayo sa impyerno. Makinig kayo sa tunay na aral. Ano ba ang tunay na aral ng Biblia? Na ang Panginoong Yesus lamang, ang tanging pangalan na ibinigay upang tayo maligtas. Siya lamang, wala nang ibang kaligtasan, siya lamang at wala nang ibang katotohanan maliban kay Jesu Kristo. Salamat po. Pagpalain kayo lahat ng Diyos.